Isang maleta puno ng regalo at pasalubong kay Aki. Kaya din pala maraming dalang maleta, spoiled ang binata ng KimPau. Handang ibigay ang mga bagay na magpapasaya. Noon si Paulo lang lagi nakikipagbonding. Ngunit ngayon, thankful na may kasama na sa buhay ang ating Chinita Princess. Sana magtuloy-tuloy na para makabuo ng sariling pamilya. Si LJ Reyes naman okay na okay na sa bago nitong family. It's time naman para kay Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento, parang hindi naman siya pasaway. O parang hindi naman siya pasaway sa'yo, Kimi. Tingin ko pamahal. Mahal ka ni Mr. Paulo. Parang sa estado ninyo ngayon, ang lalim na ng pagmamahal ninyo sa'yo. Hindi na siya sanay na wala ka sa paningin niya. Supportive kami kung saan man patungo ang relationship ninyo. Kung getting to know each other pa. Respect namin, hindi rin kami nagmamadali. Sapat na ang nakikita na masaya kayo. Stay lang muna kayo sa abroad. Deserve ninyo na makasama ang uniko iho. Ayon pa sa isang komento. Para silang teenager, ang fresh nila. Lagi pagmasdan. Lalo na tuwing may prod sila. Katatapos nga lang nila sa ASAP Tour. Hindi pa rin makamove on sa mga lambingan at holding hands nila together. Ang dami ring ibinabahagi ang mga ilang artists tuwing magkasama sila sa ASAP Tour. Ilan lang yang sa mga komento. Anong sa inyo rito sa nakakakilig na update?